Bakit nga ba maaari natin makita ang EXP lane Balmond sa MPL? Gamit ang kanyang second skill na hindi na maaari ma-cancel ng kahit anong crowd control, nagbibigay ito ng 15% movement speed at physical damage. Sobrang magbe-benefit ka sa item na War Axe dahil mabilis mo lamang ito mapu-full stacks kung kaya't mahihirapan na magiging katapat mo. Hindi na rin maaari ma-cancel ang kanyang ultimate. Gamitin mo ang emblem na fighter na may 10% spell vamp, plus 22 adaptive attack at plus 6 hybrid defense, Thrill para sa plus 16 na adaptive attack, Festival of Blood na may 6% spell vamp. Bukod dito magkakaroon ka rin ng additional 0.5 na spell vamp kada hero kill or assist hanggang 8 stacks, at Brave Smite na nagre-restore ng 4% ng iyong max HP kung ikaw ay magdi-deal ng skill damage sa iyong mga kalaban. Samahan mo ng mga items na ito. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.